Daming langgam. <laughs> Hello guys, maayong hapon sa inyong tanan. So magandang hapon po. Lalo na sa mga naka ano pa dito sa YouTube, no. So medyo hindi na tayo na-active dito sa YouTube. Nag-focus tayo sa ano. Pero continue pa din yung ano natin sa YouTube. So paminsan-minsan na nga lang. Masakit pa yung dila ko, may uh, uh, may singaw ako kaya medyo mahirapan ako mag uh, salita. So, kagagaling ko lang kanina sa meeting namin, sa homeroom meeting sa Kinder. Si Talia, medyo busy talaga ako ngayon kasi si Talia is nasa DepEd Kinder na siya. So, medyo busy ako morning mag-asikaso sa kay Talia. E ano ko lang ha kasi wala akong lagayan eh. Medyo na busy tayo guys. And pati sa pag ano ng cellphone, medyo hirap na din tayo mag ano no ng camera. So hindi na ako madalas nakakapag-upload dahil dyan. And then ang dami pa, mayroon pang ba, mayroon pa si Sabrina. So Sabrina, dinadala ko siya sa school ni Talia, pero doon kami sa kantin nag-stay. O nagwi-wait kay uh, Talia. So meron siyang two and a half hours sa kanyang klase sa kinder. And then, magko-commute kami kasi hinatid kami morning ng aking partner. And then, pag uwian na, dyan pa kami mag-commute. So, dito sa tindahan din, mga kachika, update ko lang kayo. Sobrang hina talaga ngayon ng tindahan kasi start na ng klase at bihira na din yung mga naliligo. So, check natin na mga ilang buwan na din. I-check natin. Siguro mga bare months na din siguro to lalakas. So, nandito pa rin tayo sa tindahan ngayon <laughs> kasi yung tindahan natin, ay yung bahay, naiwan ko yung bag ko, hindi ako nagdala, wala akong dala kanina, kundi yung coin purse ko lang, pampamasahe, yun lang yung dinala ko, wala akong ibang dinala kanina. So, naiwan yung duplicate ng susi, so hindi kami makapasok sa bahay, kaya nandito kami sa tindahan kasi yung coin purse ko is meron yung susi dito sa tindahan. Kaya nandito kami muna ngayon sa tindahan. So, tingnan nyo naman yung laman natin, no, ng tindahan natin. So, ayan, meron tayong Fundador. Fundador Light. Meron pa din naman tayong mga alak na binibenta.
Ayan. May mga laman pa din yung mga Red Horse natin. Kaso itong kung ano, mga goods, hindi pa ako nag-grocery. So, parang pinapaubos ko lang yan siya. Tingnan mo, hindi ako nag-ano, nag-grocery. Kasi nga, medyo mahina talaga ang tindahan ngayon. So, ti-check lang natin pag, ah, nandito lang kami pag Saturday night at saka Sunday. So, yan lang yung time na nagtitinda kami. So, pag, ah, other day, so hindi kami nag-ano na dito kasi nandun kami sa bahay. So, laking tulong sana ng tindahan. Laking tulong talaga ng tindahan guys sa financial. Kaso, hindi naman natin mapilit na masosold out agad tong mga paninda natin. So, ayan, maghintay lang tayo kung may tao kasi wala naman talagang ibang bibili dito except sa mga customer dyan sa resort. So, kaya ayan. Ayan, oh. Mag one month na tong mga ano natin. Yung mga inumin natin yan, oh. Yung mga liquor natin, hindi pa yan siya nasusold out. So, ayan, nag-, magngingipin na tong si Tanya. <laughs> Ayan, so, kakagaling lang nito sa sakit, yung may mga tumutubo dahil sa pagngingipin. So, ayan, okay na siya. Wala na siyang rashes. Dahil dyan sa iniinom niya na herbal, yung herbal medicine na Bugayana. So, ayan yung pinapainom ko kapag, ah, malapit na magngipin ang mga baby ko. Kaya, ayan. So, two days lang siya nagkaroon ng lagnat and then, pagka three days, ang daming, ang daming mga lumalabas na pula-pula sa kanyang mukha at saka buong katawan. Pero ngayon, okay na si baby. Ayan, malinis na siya tingnan. Wala nang pula-pula. <laughs> Yan. So, nandito lang kami for the meantime kasi maghintay pa kami sa aking partner na uuwi kasi wala kaming <laughs> susi. Wala kaming susi. Walang, <laughs> walang susi. Kaya nandito kami muna, mag, dito muna kami maghintay. But, mas okay kasi dito kasi nga may tulugan. So, dyan kami makapagpahinga kami. Buti na lang, may dala kong susi sa dito sa tindahan kasi doon sana kami kananay. Doon kami magtatambay na naman. So, dalawang beses na to siya na naiwan ko talaga <laughs> yung susi.
Ay, nako. So, kumusta kayo dyan sa inyong mga tahanan, mga nanay, mga kapwa ko nanay, and then sa mga kapwa ko kasari, no? Kumusta yung pagpa, uh, pagtitinda ninyo? So, sa akin, ito talaga, hindi ko talaga to siya ma-improve pa kasi uh, nagbe-base din tayo sa ating mga clients, uh, clients, customer. So, ayan, steady muna ito kasi ang dami pa din mga gastusin, no? So, yan lang muna guys. Thank you so much for watching. God bless everyone. Bye-bye. Bye-bye. Si Alwina pala, si Tanya Alwina is ma eight months na siya nung eight. So, mag nine months siya this coming August. Ching, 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 ching. Ching, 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 ching. Hey! Yeah! <laughs>